Ha? Kami? Ice cream.
I
fifteen. Mm. Nagbili kami ng mga gulay. Tsaka, oh, go na. Go back na in home. Ito ay mala itong mall na to ay malapit sa amin. Kaya bumili kami ng gulay sa mall. May nabili ako kanina na kunti lang na ano, yung mangga. Mangga, mga three pieces na malalaki, six lang siya. Mga three, three pieces, six na uwi na kami. Uwi na kami. Agoy. Agoy.
哎，对，这是没办法，愁啊！哎呀，
Exercise dito.
菜呀！我家那个虾吃，鱼不吃，我家那个也不吃鱼。
Mm. Exercise.
排骨都吃了就不吃了。
哎，不要学他了。
啊，对，牛肉。
Na, na. Cold. Na. Gubak na, gubak. Sarap ng mangga, oh. Nabili ko lang siya ng six.
这 个妈妈咪，妈咪呀，
Hmm? Nabili ko siya ng six. Tatlo. Tatlo sila. Pero ang ganda pa, oh.
妈 咪 这个妈咪呀。
Kinain ko na yung ano. Oh, mani. At saka nabili ako ng ano, saging. Oh. Saging na ano ay mahal to. Mahal to. Sa online ko to binili. twenty-five. Ito lang. Kain ko sa kanya. Salmon. Tsaka, ano yung pancake. Soup lotus. Tsaka ano, mayroong karne. Tsaka carrots. Tapos nilagyan ko ng celery. Ayan o. Oh. Ayan ang anak ko. Mm. Bulaklak ko sa ano, Mother's Day. Nalit. Yan o. Oh. Bigay sa akin ng asawa ko. Nalit ang Mother's Day ko. Mother's Day, bulaklak. Ayan, ang ganda, di ba? Kami, tapos na kami kumain. Ang dami kong prutas, mango. Mm. Wow. Naubos na lahat. Mm. Pinaglaruan ng anak ko. Ako, hindi naubos. Christmas na sa amin. Oh. Christmas.
Hmm, kain tayo, saging. Yan, saging for breakfast. Kain tayo. Kain tayo. Fish ito na kanang ano, murag iskabitsi. Yeah. Um, sausage. At saka soup. Ay! Iya!